Anong important ng pagpapalit ng transmission oil? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-usapan natin ang transmission oil at ano ba yung benefits ng pagpapalit ng transmission oil. Well, minsan no, isa to sa mga dapat na nire-replace na nakakalimutan ng mga car owner, no, especially do sa mga hindi na nagpapakasa maintain. Nakakalimutan nila na dapat pinapalitan din ang transmission oil. Mapamatic man yan or mapamanual transmission. Ideally mga paps, no, every 2 years o every 40,000 kilometers, eh sana nagpapalit tayo ng transmission oil. Sabihin na natin, isa ito sa mga reason para magtagal ang inyong transmission at hindi magka-problema. Actually, kung hindi nyo mapapabayaan ito at tama yung paggamit nyo sa transmission, pwede nyong sabihin na masisira na ng una yung inyong engine bago pa yung transmission, ano. So yun lang yung pampatagal niya, no. At usually dito, no, pag magpapalit tayo ng transmission oil, siguraduhin natin na tama yung oil na ilalagay natin. Kung manual yan, di yung pang manual. Kung CVT yan, eh pang CVT yan. At kung yung ATF yan, pang ATF dapat. Hindi pwede mag-iba-iba yan mga paps, no? Especially yan, yung CVT transmission, medyo maselan yan sa oil, ano? Pag CVT, CVT oil dapat ang ginagamit mga paps, no? As much as possible, pag magpapalit din kayo ng transmission oil, ano? Especially kung matic yan, yung CVT o yung ordinary matic, siguraduhin ninyo na ako ay recommend, no, saka kayo bumili mga paps ng oil niyan, ano, para sigurado na okay. Kasi yung sa manual medyo okay lang kahit sa labas eh, kasi hindi naman ganun kaselan yan. Pero kung CVT yan, I highly recommend saka kayo bumili o doon sa mga trusted shop ninyo. Kasi ito may mga fake din kasi na CVT oil or transmission oil, kaya medyo avoid natin yan mga paps, no. Then yun, pag automatic yung inyong kotse, siguraduhin nyo rin na isasabay ninyo yung pagpapalit ng kanyang filter. Normally kasi sa mga matic may mga filter yan. So pag nagpalit tayo ng transmission oil, sama niya yung filter, ano. So yun yung tips ko sa inyo mga paps, no, kung sakali mang sa transmission oil. Kasi ganito, pag hindi kayo nagpapalit niyan, ang tendency niyan, pwedeng yan ay matuyot, no? Pag natuyo yan, wala nang oil, yung ating transmission, masisira yan. At yun, dapat chinecheck nyo rin mga paps yung ilalim niyan o doon sa may bandang transmission oil, ano? Baka mamaya, nagtatagas na yan. So yun, may possibility na masira din yan, ano? Kumbaga, isa yan sa mga dapat na binabantayan din natin. Kasi may mga transmission oil na walang dipstick. So talagang pakiramdaman lang, ano? At yun, kung kayo ay magre-refill niyan, siguraduhin din ninyo na tama o hindi kulang at hindi rin naman sobra, no? Normally, sa mga Nag-change oil naman yan, meron niyang dalawang bolt, no? Yung isa yung doon sa pag-drain at yung isa doon mo ilalagay yung inyong oil, ano? At pag umapaw, yun na yun, okay na. So ipa-plug na yun. So ganun lang naman yung normal na scenario ng ano yan. O yung iba naman, nilalagay nila sa machine, so ina-analyze kung okay pa yung kanilang oil, ano, o kumusta ba yung oil. So pwede rin yung ganun mga paps, no. Depende sa inyo kung ano yung sistema ng inyong shop, ano, kung drain lang ba o kailangan ipasok sa machine. Pero sa Matic, yung iba talaga pinapasok sa machine para masigurado na okay na okay yung kondisyon ng transmission. Ako, may na-experience ako niyan way back din eh, yung manual ko, no. Ang problema, nagkaroon siya ng tagas. Ang akala ko yung tagas galing sa engine, yun pala galing dun sa transmission. So, no, ang transmission oil kasi nung kotse ko na yon, as far as I know, 2.5 liter. Then, all of a sudden, nung chinek ko, nung dinrain ko yung oil, naging ano na lang, parang 1.5 liter. So, nabawasan ng 1 liter. Ano? At yung na-experience ko doon, pag bagong start yung sasakyan, okay, medyo may konting ingay doon sa ano, sa engine, ano. Tapos pag tinapakan ko yung clutch, medyo nawawala yung tunog. So eventually, yon, nang chinek up ko nga, eh ang naging problema pala yung dun sa may ano, dun sa may shifter, no, yung seal doon, dun pala nagtatagas. So noon, yun, pinalitan ko yung seal, then pinalitan ko ng transmission oil, then yun, okay na siya. Okay, so ganun lang naman yung sistema, no. Kumbaga, bantayan din yan mga paps, no. Kasi yung sa akin naman, kasi manual yun, normally sa manual kasi walang dipstick. So yun yung medyo ano doon, ano, wala siya, no, hindi ko lang alam, pero sa mga nakita kong manual transmission, wala silang mga dipstick. Kaya talagang medyo dapat binabantayan. Kaya isang advice ko sa inyo mga paps, no, pag kayo ay aalis, halimbawa nakaparada kayo sa isang garahe, pag aalis kayo, aatras ninyo or aabante ninyo, silipin nyo rin, baka naman may tumutulong oil, no? At baka nanggagaling yan sa transmission. Mahirap matuyuan yan mga paps, no? At yun, wag nyo rin sana every 2 years o every 40,000 kilometers, eh, pinapalitan ninyo para siguradong magtatagal ang inyong transmission. Sabi ko nga, yan lang halos yung buhay niya. Okay? Yan lang yung mean para magtagal talaga siya. Kumbaga, kung gagamitin nyo siya ng tama, i-maintain nyo siya ng tama, sigurado na magtatagal ang inyong transmission, ano. At yun, syempre, dapat tamang oil yung ilalagay nyo lagi, ano. Sa CVT, yun, meron akong CVT, dalawa ng CVT transmission ko na kotse. And They work so great naman, no? Wala akong nagiging problema. Well, syempre may konting rubber band effect pag CVT, that's normal naman sa kanya, no? At yun, ang advantage niya naman ay matipid talaga siya sa gas. Okay? So, wala naman ako nakikitang problema dito, no? Pwede siya ipang long ride, no? Yan, baka may magtatanong CVT. Pwede ba ipang long ride? Yes, pwede. Walang problema yan mga paps, no? At ang nakikita ko lang na medyo konting disadvantage pag automatic, syempre, mas mahal yung oil niya. Okay? And yung filter niya, additional cost pa yun sa atin. So, yun lang yung nagpapamahal ng konti. Pero, in terms of performance, syempre, yung mas madaling i-drive, eh, mas okay pa rin syempre talaga yung matic. Sa manual kasi, yun, medyo less arte talaga, no? Talagang halos magpapalit ka lang ng oil. Yun lang yung gagawin mo at siguradong magtatagal yan, no? Yun lang, as tamang pagkambyo lang, wag mong parang yung tipong sudden engine brake, wag lang yung mga ganun, ano? O yung magmamali-mali ka ng cambio, hindi ka nagpa-proper ng clutch, eh yun, pwedeng makasira yan kagad sa inyong manual transmission, ano. So yun mga paps, no, yan yung with regards, no, dun sa transmission oil, ano, at para magtagal yung inyong transmission, alagaan nyo lang sa oil mga paps, no. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang to mga paps, no, at kung may additional pa kayong information, just comment down below na lang. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa mga nanonood, nagsasuggest, nag-a-additional information sa mga video kong ina-upload, no? Well appreciated ko yung mga additional information. Di naman tayo dito nagpapagalingan eh. Nag-share lang tayo ng ating knowledge and information para sa mga mahilig sa kotse, ano? At para syempre maging mas madali sa kanila at mas less yung cost nila sa pagkokotse, no? Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.